Hi! Welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, ang gagawin natin ay ipapakita ko sa inyo kung paano magluto si Miss Katkat ng kanyang natatanging spaghetti. Sobrang sarap nito. Ito yung lagi namin nire-request sa kanya pag nandito kami sa bahay nila Claire. So, please keep on watching kung gusto mo makita at matikman na din ang spaghetti ni Miss Katkat! Magluluto ka ng spaghetti. Umangin ka na siya.
Hello po.
Mag-hi. Say hi to my vlog. Inaabangan nila yung...
Nagugutom na ka ba? Nagugutom ba kayo, guys?
Yes.
Kahit masama ang pakiramdam ko.
<laughs> Sige na muna. Spaghetti lang muna, sis, please. Naman po matukompleto po ang kanyang spaghetti kung wala ang kanyang mga ingredients.
Halika na. Yes, true ka dyan, Mars!
<laughs> So, sabihin mo na, Mars, ang ating mga ingredients.
Ito na nga, ano pa ba yan? Hindi pa ba nila alam yan?
<laughs>
<laughs> Mushroom! This corn spaghetti po ang gagawin natin dahil wala po tayong nabiling giniling.
Corned beef. Hindi kasi ayaw natin ng giniling. Gusto lang natin yung keso.
Saka keso po, syempre lagyan natin cheese whiz, saka ito po yung box spaghetti, saka Nestle 80 Nestle cream.
Cream. Nestle cream. Sibuyas at bawang.
Ay, yung hotdog pa pala natin.
And syempre, ang hotdog. Wait, kukunin lang po ni Miss Katkat ang aming favorite, ang hotdog.
Nakalimutan natin yung
Hindi pwedeng mawala ang hotdog.
yes, at ang butter.
At ang butter. Andito na po si Katkat. Go Katkat at ang hotdog. Yes! Kompleto na po ang ating mga ingredients.
Kompleto na po.
Ano pa ang inaantay natin? Tara, magluto na tayo! Ang ating bawang at sibuyas. Naghihiwa na po si Miss Katkat.
Parang yung mga binili ko sa Asada, actually hindi ko din alam kung ano yung basta binili ko.
Sis?
Wala lang, siguro nasa ano ko rin talaga na gusto kong magluto. Actually, mama ko at papa ko, hindi rin naman marunong magluto.
True. Marunong magluto.
Ewan ko ba saan ko ito natutunan. Ay, dito.
My God, nagsusutay na po siya. Ayan. Saan yung mataas na lupa banda?
Bakit?
Ayan po, namaga po ang kanyang braso kakapainject ng Penoki niya. Ang pangalan niya, Penokirot. Ayan. Ayan.
Hello, Coachy!
Naka-live din po kasi siya. Sa kanyang mga ano.
Hello po, Coachy.
Andito po si Miss Ana.
Dapat nga hot, kaya lang wala. Gusto ko hot and spicy.
May hot sauce? Haluan mo kay hot sauce. Wag na. Ayaw, paminta din.
Paminta na lang. Medyo mahirap. Malambot pa siya eh. Dapat patigasin.
Keso na aming inamis. Sino pa mga namamagang at in-check ng Pinocchio. In-check pa mo. <laughs> Tiis ganda ka ngayon.
Para iwas inom sa alak.
Paminta.
Yes, mamaya. Garlic powder po. Garlic powder po. Yung paminta.
Siyempre, ang aming favorite sa lahat. I love, gusto mo lagyan ng chili flakes?
Huwag na.
Ayaw.
Kabog.
<laughs> Ang aming favorite, ang paminta. Durog.
Hindi talaga.
Mau!
Hi, Sis Mau!
Kain ka ng spaghetti!
Mars, ikaw na lang kumuha.
Oh! <laughs>
<laughs> Mamaya na yun, Mars. I-vlog mo din yun.
Nandiyan na ba sa baba?
Wala pa. Sasabihan kita. 561 lang.
Baka walang barya yun, Mari, ha? Magsabi ka na 1,000 yung pera, hindi yung dun pa lang ako <laughs> i-keep the change ko to. <laughs>
Sorry ah. Sabi ko sa'yo.
Ayan. Si madam namin.
Hold on.
Hindi mo kaya bumaba at mag-exercise sa baba.
Baka
Ngayon, para kunin ang aming cake. Ayan. Cake. Akit na ako. Bongga. <laughs>
Ano ka fresh?
Mas masarap ba kung may ganito?
Oo.
Sure ka ha?
I tried. But, ano,
Siyempre, more sales for us. Happy birthday, Sis Joel!
Happy, happy
Happy birthday!
Sa mga beauty products ng
birthday!
Happy, happy birthday!
Happy, happy birthday!
Happy birthday sa'yo!
Sa'yo! Maligayang bati!
<laughs> Bati!
<laughs>
Maligayang
Maligayang
Christmas.
bati!
bati! Maligayang bati sa'yo!
Sa'yo!
Tanggalin na natin itong box.
Ngayong birthday!
Katkat sa aming spaghetti.
Ba't ano kasi?
Siyempre gusto ko muna, tipatikman mo muna si Claire, siyempre, para siya ang huhusga kung anong masabi niya sa ang aming cake.
Yeah.
At, ayan, Mars, simulan mo na.
Yes. Simulan na natin.
Yes, simulan na ang laban!
Gusto ko si Claire ang magsabi.
Go, Jewel! Halika na!
Joel, alit na yung sa'yo.
Jewel, wag na.
Go, Mar.
Kaya kailangan ko ba ng sauce?
Parang kulang ang pagkalagay ng sauce.
Hindi, meron pa, dala pa naman doon.
<laughs> Ang dawat ni Katkat ng sauce.
Ayan, tikman mo na muna yung merong may sauce kasi.
Hold on, Mars.
Hindi ko naman tinago yung sauce.
Kasi nakakota si JC kahapon ng sales.
Yes!
And this week.
<laughs> Bongga. Meron pa ulit papasok.
Mmm.
Ano, Mars?
Yeah, Mars. Sarap.
Masarap?
Mm.
Diba?
Cheesy talaga siya.
Thank you, Mare, sa pa-cake and spaghetti. And thank you din sa naglutong Miss Katkat.
Hello po. Thank you po.
Sis Joel, kain na sis. So, titikman ko na po ang luto ng aking friend. Kung kamusta ba siya? Kung pumasa ba siya.
Hold on, let me check.
Sobrang sarap. Hindi na sabihin sa mare ko. Lumalaki ulo niya pag sinabi masarap pagkain niya.
<laughs>
May masarap? Bato? Marami. Dito na pala tatapos ang aming video. Siyempre, maraming maraming salamat po sa mga nag-sponsor po ngayong gabi. Thank you so much, guys!
Bye! Thank you so much for subscribe to our YouTube channel.
Yes, bongga. And huwag niyo kalimutan bumili ng aming mga produkto.
<laughs> Yeah, original lahat from Thailand, US, Korea.
Thailand! Thank you!
<laughs> Bye!